There is no saint without a past, a sinner without a future, ika nga ni San Agustin. Tayong lahat ay mayroong kakayahang magbalik loob at magbagong buhay. Patunay dyan ay si San Agustin ng Hipona, ang patron ng ating parokya at ng ating lungsod, Baliwag, Bulacan. Sa April 24 ay ating gugunitain ang conversion of St. Augustine o ang kanyang pagbabalik loob at pagiging ganap na Kristiyano. Sino mag-aakalang ang dating palabisyo, palabarkada at may di magandang pamumuhay ay magbabagong buhay? Di lamang siya magbabalik loob sa Kristyanismo, kundi magiging isa pang ganap na obispo. Talaga nga naman. Litong-lito ay patuloy na hinanap ni San Agustin ang katotohanan at kanya itong natagpuan sa Diyos mismo. Sa isang halamanan ay isinubasob ni San Agustin ang kanyang sarili na nagsasabing, "Sana ang sandaling ito ay maging wakas na ng aking karumihan." Agad niyang narinig ang tinig ng isang batang nagsasabing, "Tolle lege," na ang ibig sabihin ay, kunin mo at basahin mo. Agad niyang kinuha ang banal na kasulatan o ang Biblia at binasa ang kanyang unang nakita. Huwag gugulin ang panahon sa paglalasing at magulong pagsasaya. Pagpapakasawa sa pita ng laman at kahalayan, sa alitan at inggitan. Ang Panginoong Hesukristo ang paghariin ninyo bilang sandata upang hindi mabigyang kasiyahan ang mga nasa ng laman. Taong 391 noong siya ay maordinahan bilang pari at noong taong 395 o 396 ay naging ganap na siyang obispo. Sa kanyang kanang kamay ay makikitang hawak niya ang bakulo o ang tungkod ng obispo. Parang tungkod ng pastol, hindi ba? Siyempre may meaning yan. Ang isang pastol ay ginagabayan ang kanyang mga tupa tungo sa pastulan. Tayo mga tao naman ay ginagabayan ng kaparian o ni San Agustin tungo sa ating kahahantungan. Walang iba kundi ang kalangitan. Magpahanggang ngayon ay inaakay tayo ni San Agustin tungo sa Diyos sa pamamagitan ng mga naipamalas niya mga katuruan, pilosopiya at pagbabagong buhay na patuloy pumupukaw sa mga mananampalataya ngayon. Ang mga tungkod na ito ay nagpapaalalang hindi lamang ang mga diakono, pari, obispo o maging ang Santo Papa ang may gampanin para gabayan tayo sa kabutihan, kundi tayo ring mga laiko o mamamayang Kristiyano. Ama, ina, ate, kuya, bata man o matanda, lahat tayo kayang akayin ang ating kapwang naliligaw ng landas, nalilito sa pananampalataya at umuusig sa simbahan tungo sa pagbabagong buhay.
Sa ngalan po ng Ang Batingaw Social Communications Ministry, ako po si Matt Estrella na nag-iiwan sa inyo ng mga salita ni San Agustin. Trust the past to God's mercy, the present to God's love, and the future to God's providence. Viva San Agustin! Viva!